Sa mga pangunahing balita, arms cache ng Concepcion Criminal Group nadiskubre sa Libon, Albay. Patrol car ng Pilar MPS na aksidente habang rumiresponde. Minero na rank 1 Municipal Most Wanted Person ng San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte, kalaboso. Inflation rate sa Bicol bumaba umano noong Marso ayon sa Philippine Statistics Authority. At pangangampanya ng mga lokal na kandidato at party list Albay, puspusan.
Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ika-8 ng Abril taong kasalukuyan. Na-recover ng NBI ang mga natitirang armas ng Concepcion Criminal Group matapos ang boluntaryong pagsuko ng ground commander ng grupo na si alias Marasigan. Ilan sa mga armas nahukay ng mga otoridad sa Libon, Albay. May report si Angeline Dagta.
Aabot sa 8 high-powered firearms, magazines, mga bala at iba pang gamit pang insurhensya ang narecover ng National Bureau of Investigation o NBI Bicol matapos na ituro ng sumukong ground commander ng Concepcion Criminal Gang ang kanilang arms cache o imbakan ng mga armas nitong Sabado, Abril 5. Ayon kay Attorney Felipe Jesse Jimenez Jr., Senior Agent ng NBI Legazpi, ilang mga baril at mga bala ang nahukay nila sa bahagi ng Sitio Pinagbadilan, Barangay Bugas sa bayan ng Libon, habang ang iba ay narecover sa dingding at iba pang bahagi ng bahay ng sumukong ground commander na si alias Marasigan sa Zone 5, Barangay Alongong ng parehong bayan.
Mga baril na yon ay ang responsable sa pagbili nun. Base sa interview ko dun sa naging witness natin, Binili yun, binili ni Gilbert at dinala dyan. Yun ang gamit nila armas laban sa gobyerno pag sila ay aarestuhin.
Dagdag pa ni Attorney Jimenez, batay sa salaysay umano ni Marasigan, taong 2024 nang ibaon ng grupo ang mga armas matapos na masawi ang lider na si Gilbert Concepcion.
Yung apat na na-recover dun sa bundok ng pinagbadilan, yun yung gamit ni Gilbert Concepcion na personal. Apat yun. Nung namatay siya, kinuha ni itinago nila sa bundok. Yung nandun kay Bragais, galing din yun kay Gilbert Concepcion, tiniwala din kay Rex Bragais para gamitin niya rin para sa grupo niya. Meaning, isa lang pinanggalingan nun, at kay Gilbert Concepcion yun.
Nasa kustodiya pa ngayon ng NBI Bicol ang mga narecover ng mga armas para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Wasak ang unahang bahagi ng patrol car ng Pilar MPS matapos na maatrasan at masagi pa ng isang 10-wheeler truck. Rumespondo lamang daw ito sa nasiraang truck nang mangyari ang aksidente. May report si Danica Garcia.
Wasak ang unahang bahaging ito ng patrol car ng Pilar Municipal Police Station matapos na maatrasan at masagi pa ng nirespondehang 10-wheeler truck alas 8 kaninang umaga sa Barangay Danlog, Putyao, Pilar, Sorsogon. Ayon kay Police Staff Sergeant Christopher Lopez, investigator ng Pilar Municipal Police Station, nitong linggo nang masiraan ang truck at dahil nagdudulot na ito ng traffic sa lugar, nagpasya ang himpilan na hilain na ito patungo sa mas ligtas na lugar. Subalit aksidenteng naputol ang lubid na nagkokonekta sa truck at sa patrol car na nauwi sa aksidente.
Actually, yung sasakyan, ma'am, total wreck na yun kasi yung extent ng damage nung ano is inabot yung makina nung ano eh, nung sasakyan. As in, sira, basag yung windshield. In short, total wreck po yung ano namin, yung patrol car.
Maswerte na lamang na walang nasugatan o nadamay sa insidente.
So kami, as of now po, piniprepare muna namin yung mga kaukulang dokumento preparing for filing of case for reckless imprudence resulting to damage to property. If halimbawa, kung kasi wala pa man po kami, ma'am, na hawak na document na magsasabi yung or pumunta dito yung may-ari ng driver na they are willing to kung ano yung final decision regarding doon sa incident, wala pa po kaming hawak. That's why kami po, piniprepare po namin, preparing yung mga document for filing of case.
Samantala, inako na ng may-ari ng truck ang gastusin sa pagsasaayos ng patrol car. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Kalaboso ang isang 38 anyos na minero dahil sa dalawang kaso ng acts of lasciviousness. Isang taon umanong nagtago ang sospek bago natunton ng mga otoridad. Narito ang aking report. Kalaboso ang isang minero sa ikinasang operasyon sa Purok 1, Barangay Malakbang, Paracale, Camarines Norte, alas 12:15 ng tanghali kahapon dahil sa kasong acts of lasciviousness. Kinilala ang suspect na si alias Ro, 38 anyos, walang asawa at residente ng bayan ng San Lorenzo Ruiz. Ayon kay Police Major Carlos Galis, ang hepe ng San Lorenzo Ruiz Municipal Police Station, itinuturing ang suspect na rank 1 Municipal Most Wanted Person ng San Lorenzo Ruiz na isang taon ring nagtago sa batas dahil sa dalawang kaso ng acts of lasciviousness na nagawa nito sa kanyang kabarangay.
Meron po siyang nakabinbin na kaso na act of lasciviousness. Dalawa po ang kinakaharap niya. Yung isa po ay may bail na 36,000 and yung isa naman po ay service of sentence.
Naaresto ang suspect ng pinagsanib puwersa ng San Lorenzo Municipal Police Station, Criminal Investigation and Detection Group, Camarines Norte Provincial Field Unit at Camarines Norte 2nd Provincial Mobile Force Company. Sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Honorable Judge Michelle Faurilio Juben, Acting Presiding Judge ng Municipal Circuit Trial Court.
Mamamayan naman po ay ako po ay nagpapasalamat kasi po lahat ng tayo ng mga mamamayan ay may kanya-kanyang tungkulin. Isa na po ito na magtulungan tayo. At ito naman po ay sa ikabubuti ng ating komunidad. Ano po, ganun din po sa mga mamamayan natin, kung may mga estranghero na mga bagong mukha po sa inyong lugar ay maging alerto po tayo, ano, baka po ito ay mga wanted sa batas. Ganun din po yung may mga gumagawa ng masasama, maging alerto po tayo, isumbong agad natin sa ating himpilan ng pulisya kung may mga aktibidad na hindi kanais-nais po sa ating barangay.
Kasalukuyan nakakulong sa San Lorenzo MPS ang suspect para sa kasalukuyang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Rifle grenade nadiskubre ng isang menor de edad sa Virac, Catanduanes. At inflation rate sa Bicol, bumaba umano noong Marso ayon sa Philippine Statistics Authority. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan, ki tabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ning Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad.
Gagawin ko ang lahat para magbayad sila.
Cut!
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos ng pag-aaral. Paano mo kami matutulungan?
Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! <laughs>
Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid.
Lito, Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Presyo ng bilihin, mapababain, sagana ang pagkain kung walang saking.
Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon?
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Pag may Kiko,
may Sharon ka.
<laughs> Number 51 sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Isang rifle grenade ang nadiskubre ng isang menor de edad sa Virac, Catanduanes. Tumagal ng 4 na araw bago ito na i-turn over sa mga otoridad. Narito ang aking report.
Isang rifle grenade ang natagpuan ng isang minor de edad sa Barangay Calabnigan sa bayan ng Virac, Catanduanes nitong Abril 1. Ayon kay Police Major Emsol Ikawat, ang hepe ng Virac Municipal Police Station, nadiskubre ang granada ng 10 taong gulang na batang lalaki habang naliligo sa isang ilog sa nasabing lugar. Matapos na makuha, dinala ng bata ang granada sa kanilang bahay at ipinakita sa kanyang 18 anyos na kuya. Makalipas ang 4 na araw, nagpasya umano ang kuya ng bata na dalhin ang granada sa kanilang unibersidad upang ipasuri sa kanilang commander sa ROTC na siya namang nakapagbigay alam sa mga kapulisan.
Tinago muna nila ito doon sa malapit sa bahay nila, pero bahay din, pero ano, walang nakatira. So doon muna nila tinago to. Then noong April 5, itong si John, kasi estudyante ito sa estudyante, dinala niya sa eskwela nila dito sa Katso, dinala niya kasi nag-ano din siya, nag-ROTC, dinala niya para ipaalam doon sa ano nila, corps commander.
Sa ngayon, iniimbestigahan pa rin ito ng mga otoridad. Nasa kustodiya na rin ng Provincial Explosive and K9 Unit para sa kaukulang disposisyon.
Nagpunta po kagad, sinecure naman po kagad yung area doon. Then ito nga po yung ano, yung itong rifle grenade, kasalukuyan po nasa ano na po, nasa Pico, nandun na po sa Pico, turn over na po.
Samantala, nagpaalala ang mga otoridad sa publiko na kung may mga matatagpuang kahina-hinalang bagay, ay agad itong ipagbigay alam sa kanilang himpilan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Kumpara noong Enero at Pebrero, mas bumaba umano ang inflation rate sa Bicol Region Marso ngayong taon ayon sa PSA Bicol. Lalawigan na may pinakamababa at pinakamataas na inflation, alamin sa report ni Angeline Dagta.
Bumaba ang inflation rate sa Bicol sa 2.1% noong Marso kumpara sa 2.7% noong Pebrero at 3.2% noong Enero. Ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA Bicol, nakapagtala ang lalawigan ng Camarines Norte ng pinakamababang inflation na umabot lamang sa 1.4%, 1.6% sa Sorsogon, 2% sa Albay, 2.1% sa Camarines Sur, 3.1% sa Masbate at 3.3% sa Catanduanes na may pinakamataas na inflation. Ayon kay PSA Bicol Regional Director Cynthia Perdiz, ang pagbaba ay dulot ng mabagal na pagtaas ng presyo ng mga basic commodities gaya ng pagkain at non-alcoholic beverages. Nakatulong din umano ang mahinang pagtaas ng presyo ng karne kumpara sa biglaang pagtaas ng presyo nito noong nakaraang buwan.
Ang pinaka-contributor is yung food and non-alcoholic beverages, particular ang bigas. Dahil ang weight, nakita natin mataas, 84.4% Nung weights ng galing sa food and non-alcoholic beverages ay at the other contributing indicators ay 84.4%. So ito ang nag-contribute talaga sa mas mababang inflation this March 2025.
Ayon naman kay Mary Ann Banwa ng NEDA Bicol, pasok sa 2 to 4% na target sa Regional Development Plan ng price stability sa rehiyon.
Positive signal ng price stability sa ating Bicol region. And ito din pong 2.1 ay within the Bicol Regional Development Plan's target na 2 to 4%. So, meaning nito, yung price ng ating goods and services are slowing down and becoming more manageable. And magbibigay po ito ng isa financial burden sa ating households as well as dun sa business side, it will boost the consumer, ay, the confidence for the business investment.
Ayon sa dalawang opisina, mas kontrolado ngayon ang presyo ng mga bilihin na pabor sa mga negosyante at consumers. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Puspusan ang ginagawang pangangampanya ni Ako Bicol Party-List lawmaker at Lakas-CMD Congressional Candidate Attorney Jil Bongalon sa mga residente ng unang distrito ng Albay. Nilalaman ng plataporma ng kongresista, alamin sa report ni May Encinares.
Mahigit sa 6 na dekada ng magsasaka ang residenteng si Tatay Jaime ng Barangay Kanaway, Malilipot, Albay. Sa mga taong ito, bihira lamang daw ang nakakarating sa kanilang tulong mula sa pamahalaan. Ngayong halalan, sisiguraduhin niya na raw na mapupunta na sa pinakakarapat-dapat na kandidato ang kanyang boto upang makapamili ng mga papasa sa kanyang kandidato. Lagi siyang dumadalo sa mga caucus tulad ng caucus na ginanap kagabi sa kanilang barangay ni Ako Bicol Party-List lawmaker at Lakas-CMD Congressional Candidate Attorney Jil Bongalon at ng iba pang kaalyado ng kongresista.
Talagang ilagay nila sa kaisipan na talagang gawin nila ang mga bagay-bagay na sinasabi nila.
Dumalo rin sa caucus ang residente ng Barangay San Roque na si Nanay Geraldine. Aniya, importante ang ganitong aktibidad upang mas masala ang mga kandidato ngayong halalan.
Iba-iba silang programa na natatapat sa mga mahirap na gusto nilang suportahan.
Ayon kay Congressman Bongalon, sakaling maihalal bilang kongresista ng unang distrito ng Albay, ilan sa tututukan niya ang pagpapababa ng bill sa kuryente at ang universal social pension para sa mga senior citizen.
Well, basically, we were able to solve already the power supply problem, and therefore, saro sa magiging resulta kaini, we will attract investors, businessmen, and big companies na mag Establish ning mga negosyo asin oportunidad digdi po sa Primer Distrito kan Albay. And therefore, ang resulta kaini, ini po makrear nin mga trabaho para po sa sainda.
Aniya pa, tututukan niya rin ang health services, pagpapatayo ng MISES Building at pagbalik ng community college sa naturang bayan.
Importante yon na dapat affordable and accessible ang mga medical or healthcare services. Pangapat, of course, the sector of education. It has been a consistent advocacy of Congressman Jil Bongalon to help the sector of education. Yaon po yan, nakapatunay kan sa mga batas na satuyang naipasar, and saro pa dyan, ang satuyang tabang na pigtatao sa mga eskwelahan, asin sa mga estudyante.
Samantala, bukod sa bayan ng Malinao, naging mainit rin ang pagtanggap ng mga residente sa Malilipot at sa bayan ng Tiwi sa grupo ng kongresista. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinare.
Mataas na heat index patuloy na mararanasan sa Catanduanes ayon sa PAGASA. At plataporma ng Team APG, Ako Bicol Party-List at Lakas-CMD Congressional Candidate Christopher 'Kito Co, inilatag sa caucus sa Legazpi City. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan ki tabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon nin sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar nin Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang Muya Akong Party List may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad.
Gagawin ko ang lahat para magbayad sila.
Cut!
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos ng pag-aaral. Paano mo kami matutulungan?
Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na!
<laughs> Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapababain, sagana ang pagkain kung walang saking.
Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon.
39!
39!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kan kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon.
Pag may Kiko,
may Sharon ka.
<laughs> Number 51 sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Pinakamataas na heat index sa Bicol Region, patuloy umanong mararanasan sa lalawigan ng Catanduanes ayon sa PAGASA. May report si May Encinares.
Dahil unti-unti nang nararamdaman ang epekto ng tag-init, doble na raw ang bilang ng ino-order na buko ni Tatay Henry. Ito kasi ang kanyang pinagkakakitaan lalo na tuwing summer season.
Marami din naubos, mga dalawang ganito, tatlo sa isang araw.
Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, patindi na ng patindi ang mararamdamang init sa panahon ngayong Abril. Ramdam ito lalo na sa lalawigan ng Catanduanes. Kaninang alas 2 ng hapon ay naitala ang 42 degrees Celsius na heat index sa Virac, Catanduanes na pasok sa danger level.
Si Virac ay consistently nasa danger level. Pero yung mga ganitong situation ay hindi namin, kumbaga, bine-verify pa rin namin yan or binavalidate kung bakit ganun yung trend ng heat index ni Virac na meron siyang, kumbaga, significant na difference sa other station natin.
Asahan na rin umano ang mas matinding init ng panahon ngayong Semana Santa dahil ito na ang peak season ng tag-init na tatagal hanggang Mayo.
Mainit talaga kasi kung i-check natin dito sa ating Tropical Cyclone Potential Threat, Yan. So sinasabi dito for Holy Week, ito po ano. So wala siyang nakikita na possible na mabuong bagyo within or outside the area of responsibility.
Samantala, ilan sa mga pwedeng maranasan ng tao tuwing tag-init ay ang pagkakaroon ng heat cramps at heat exhaustion. Posible rin ang heat stroke kung matagal na mabibilad sa araw. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Puspusan na rin ang paglilibot ng Team APG, Lakas-CMD Congressional Candidate Christopher 'Kito Co at Ako Bicol Party-List sa mga barangay sa lungsod ng Legazpi. Edukasyon, health services, patubig, kuryente, trabaho, tututukan umano ng mga ito. May report si Rose Bilista.
Patuloy ang ginagawang paglilibot ng Ako Bicol Party-List at ng Team Asenso para sa Gabos o Team APG sa lungsod ng Legazpi para maipaabot sa mga mamamayan ng lungsod ang kanilang mga plataporma. Sa caucus na ginanap kagabi sa Barangay 22 Binanuahan at Dapdap, Legazpi City, inilatag ni Ako Bicol Party-List Second Nominee at Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ang mga plataporma ng partido kung saan patuloy na tututukan umano ng partido ang rehabilitasyon sa kuryente, solusyon sa problema sa tubig, mga serbisyo medikal, edukasyon, trabaho at iba pa.
Prioridad, edukasyon, ang satuyang healthcare system, yaon so satuyang infrastructure, livelihood trainings and programs, kasabay naman ang programa sa sektor ka mga parauma, asin parasira, pati naman so pag-promote sa turismo, asin proteksyon sa satuyang environment, kapalibutan through our environmental programs.
Para sa botanteng si Nestor, malaking bagay ang pagdalo sa mga ganitong pagtitipon upang mas maintindihan ang mga plataporma na inilalatag ng mga kandidato, lalo na sa katulad niyang nagbabalak na bumalik sa pag-aaral.
Yung sa education man po, kung matawan po ako ng chance na makapag-eskwela gilayon sa ano yan, maano po ako, ma-avail kung may chance silang education, ganun man lang po.
Sa aktibidad, inilatag rin ng Team APG ang kanilang plataporma na tututok rin sa kuryente, solusyon sa problema sa tubig, mga serbisyo medikal, edukasyon, trabaho at iba pa.
Ini, kayang-kaya ta po gibohon. Kasurog ta pirmi ang Ako Bicol Party-List asin ang National Fund kayang-kaya tang ipababa digdi kaya kaipuhan ta pagsururugan.
Para ining satuyang pangiturugan na haloy ng panahon, kayang-kaya ta gibohon. Salamat sa mainit na pagsuporta, asin asahan ko, asin mag-irilingan po kita sa mga ibang barangay na dai mi pa nadumanan, asin para madangog nindo ang samuyang magayon asin konkretong plataporma.
Dumalo rin sa caucus si Lakas-CMD Congressional Candidate Christopher Kito Co na naglatag rin ng kanyang plataporma na tututok sa pabahay, turismo, edukasyon at trabaho.
Kota, yaon pa sa dating pamilya, surusuan na. Kaya kung may so pinangako tang college scholar, kada pamilya, gigibohon ta. Ano pa? Ma-create po kita ng trabaho na ano, digdi sa through tourism. Iyo po yan ang muya ni Joey Salceda, which is nahiling ko man po. Iyo lang ang kaya tang gibohon na magdakol ng trabaho.
Samantala, magtatagal ang national and local campaign period hanggang sa May 10. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat!